So, ayan, ito yung gumagamit ako ng wipes kapag, halimbawa, pagod tayo, pagod ka, hindi ka pwede magbasa. So, gagamit ka ng wipes and wipe-wipe mo lang yung mukha mo. Then, gamitin na natin tong peeling lotion. Ang paggamit po ng peeling lotion ay umaga, tanghali at hapon. Tapos, kapag sobrang busy ka naman, pwede mo siyang gamitin ng twice a day. Umaga, tapos before bedtime, and pwede rin siyang once a day kapag naramdaman mo na sumasakit na yung balat mo, nararamdaman mo na kapag naglagay ka dito, di ba syempre pag nababalatan na, syempre nagiging ano na yan eh, nagiging sariwa na yung face natin, nawawala na yung mga dead skin. So, babalik na siya sa natural na skin na para tayong baby. Yan mo nagiging, yung balat natin nung pagkabata, nung baby pa tayo. So, babalik siya doon na nagiging baby na yung skin natin. So, syempre, dahil nga nabalatan, masakit talaga yon. So, once a day mo na lang po. Pag hindi pa naman ramdam yung ganong sakit, tuloy mo lang 3 times a day. Tapos, kapag medyo mahapdi na, twice a day mo na. And kapag hindi mo na talaga carry, once a day mo na lang siya gawin. Every morning or before bedtime. Kasi mas marerest niya yung, kapag before bedtime naman, mas marerest niya yung, ano, kasi syempre, ano eh, tulog ka, talagang beauty rest ka talaga, mi. Kasi pag sa umaga naman, syempre pwede kang maarawan, maano, pero meron na tayong sunblock, mami. Para iwas pikas. So, gagamitin mo yun. Dito talaga yung nagpatanggal ng pikas ko dito. Oh. Nasunog kasi yan, mga mi. Nagkaroon ako ng pikas dyan. So, ayan. Natanggal yung pikas ko. So, gamitin na natin. Para malaman nyo na hindi fake yung na-order nyo ganito, ang amoy po nito ay mango. Sige, wash ka na dun. Dali. Opo, wash na, wash. Wash, wash, wash. Ayan. Ganyan lang maglagay. Dito, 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 dito. Tapos, yung tira, kasi dalawang pindot ako eh. So, yung tira, lagay mo dito. Pwede ka rin maglagay sa may siko-siko mo para pumuti siya. Dark yung siko ko eh. Dati naglalagay ako dyan. Ayan. Ganyan-ganyan lang.
Pag tinuloy-tuloy nyo po itong peeling lotion, yung hindi ka tatamarin talaga. Makikita nyo po yung ganda ng resulta nitong peeling lotion. Alam nyo, gusto kong malaman kung sino yung may-ari ng peeling lotion nito kasi gusto kong gawin siyang negosyo. Gusto ko talaga siyang gawing negosyo. Gusto ko maging dealer nitong ano, peeling lotion kasi maganda talaga siya. Tsaka goods naman yung mga ingredients nitong peeling lotion. Kasi siniraan tong peeling lotion na may mga halo daw. Pero hindi naman, wala naman. Bawal siya sa kilikili mga mi. Pwede siya sa kilikili mi kung yung arm fit. Hindi siya nakaganon lang. Kailangan papahingayin mo siya ganyan. Kasi dapat nahahanginan siya. Or nasa aircon ka, ganun. Pwede po yun. Or nagtatrabaho ka sa aircon, pwede po yun. Kasi hindi maiinitan yung ilalim mo. Kasi nga bawal tayong mainitan. Diba? Kasi bawal mainitan yung mukha natin na pag naglalagay tayo ng peeling lotion or maarawan. Kaya kailangan mo talagang gumamit nitong sunblock. Gamit ka ng sunblock. Buti nga meron ng sunblock itong peeling lotion. Kasi dati wala eh. So, ayun lang po mga mi. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. Thank you so much. God bless. It's Mommy Christine.